Ayan, good day. Ito yung anak ng Reza natin na naka KFPR, NDR. Yung nestmate niyan is nandoon sa ating tropa. Doon natin siya pinalipad yung nestmate niya. At dito sa atin yung isa. Ayan. At ito nga yung ginawa natin sa ating trapdoor. Nilagyan niya lang natin siya ng isang steel matting dito. Lagyan lang natin siya na itong ano, screen. Ayan. Para ito yung magiging lock niya. Ayan. Para hindi na makapasok yung pusa. Nilagyan natin siya ng saraduhan.
Ewan ko na lang kung makapasok pa siya dyan.
Ito yung pinanglalak natin. Ayan, hindi na basta-basta makakapasok na yung pusa.
At ito nga yung anak ng bandit natin. At ng pares niya na turner.
May bago na naman niyang dadalihin yung pusa.
Yung isa nga is pure white ang nilabas. Ano, purong puti. Purong puti siya. Wala siyang halo. Itong nestmate naman niya is ito. Parang ano nga siya, hawig sa tatay. Ayun. Hawig sa tatay itong isang nestmate niya. Kasi yung tatay. Yan, may pagkaano kasi siya. Brown din. At ayan, ito nga yung isang batch nga natin. Second batch nga to. Itong isang blue bar na to is ito yung magulang nga niyan. Ayan. Ayan yung magulang. Pinaposter nga lang natin to dito sa kanila. Ito yung pinakaanak niya. Checkered. Yan yung pinakaanak nila. Yung dalawang checkered. Yung itlog nga na ito ay nasilip ko na. Lapit na rin yung mapisa.